Pasok. Ayan, nagpo-forma. Para yan, buhusan na natin to para tapos na yung tagas dito. Dati lang ng labor lang yan dati, tapos naging welder ngayon, driver na. So yan mga Uragon for today's video. So dito na tayo sa labas. So bali, inalis muna natin yung mga tao kasi aalis tayo. Pupunta tayo ng Balanga, Pampanga, ah, Balanga, Bataan. Yung may gagawin na naman tayo doon na i-repair. Doon sa likod ng kapitbahay. So pinapayos, kaya punta natin. Ito yung mga kasama natin dyan. Oh. Ayan sila. So ito yung pinapakot natin na graba. Ay na dinistay. Kasi papalitadaan daw doon. So sinasakay dito sa ano, board. Kasama natin si Tarog. Ah, sama natin yan.
Alam na, no? Alam na.
Sama natin yan yan. Tapos dito sa loob.
Pag tumutok na, alam na, no?
<laughs> Ayan. Ah. Forma na. Ayan si pare nagbabakal. Tapos si Bob yung bagong pasok. Ayan, nagpo-forma. Para continue.
Good morning! Mga ka-vlogger!
Dito tayo sa likod. Bago tayo umalis. Doon sa kabila may naghahalo. Para doon sa sintada. Sa bakod. Sintada dito. Paikot. <clears throat> Paikot na yan. Nasa na yan. So, babakalan na lang yan. Pagkabakal, pupormahan. Kaya yan na to. So, punta tayo sa kabila. Dito tayo sa likod. So, alis kasi tayo. Punta yung uh, Balanga, Bataan.
Oo, oh, sige lang kasi. Eh, di po.
Ha?
May babae?
Oo, yung ano. Yung sabi niya sa amin.
<laughs> Gaya ka pa.
Ay, di mo tayo pag pag na pag-upload.
Oh, daw.
Yawa ka.
Ano an?
May babae pala doon, Rom.
Hmm.
Hmm.
Bakit?
Eh.
Nag-aaral yun.
Tingnan, tingnan yung mga kaurago, no?
Oh.
Ginagawang service yung estrada lang dito, oh.
O yun. <laughs> Service lang yan, no? Gaano kayaman yung bossing namin yan? Pero Mistrada, service lang samantalang dapat truck.
Sa Balatan, service na ng mayor to, eh.
Oh, pero mo yan. <laughs> Dito, estrada lang yan, no? Pa uh, pangakot lang ng buhangin.
Estrada, ako, pangakot lang ng buhangin yan, no? Ganyan kami kayaman.
<laughs> Mga construction workers lang yan, pero ganyan kayaman.
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
<laughs> Sabi nga ano, diskarte lang, no?
Hmm.
Mm, diskarte lang.
Tilang, tilang mo naman.
Hindi kaya, di ka, <laughs> di ka lang diploma. <laughs> Di ka lang diploma. Yung lakas talaga ng batang to, kaya ito yung sinama ko eh.
Ay, what?
Kasi yung isang kat yung dalawa katao, katumbas na ng isang katao lang, oh. Pero mo, oh, ang araw niyan, five hundred siya dito, di isang libo. Kasi dadaya pa kami.
Oo. Hindi, doble yung trabaho niya eh.
Oh. Doble trabaho niyan. Ayan, so alis tayo.
Bago siya bumaba lang sa sasakyan, buhangin, no?
Naka-side. Ayan. Side mo. Side view. I ipitin mo kaya rog ng ano, rog ng buhangin.
Hindi, hindi na, hindi na malilipat.
Di kaya pa rin yan. Baka makadisgrasya ha.
Hindi ah.
Sabihin natin si Paulo.
Mukhang seryoso.
Ah, putang galing talaga ni Paulo.
Oh, tara na, tara na.
Tara na, tara na, tara. Ayan, driver dati lang ng labor lang yan dati, tapos naging welder ngayon, driver na.
Shout out.
Oh, alis kami, alis na kami ah. Ah. Tara, Rog. <clears throat> Alis na kami.
What's up, what's up?
Ayan, oh. Dating labor.
Let's go!
Ngayon naging welder. Ngayon na driver na, oh. Gaano kalupit yung mga diskarte lang, no? Di kailangan ng diploma.
Sunod niya.
Wag.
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 Grab, grab na, boy.
Okay, grab na. Okay. Game, let's go, Bataan.
Even when we're crashing down, even if I fall apart, even when the lights go out, you will always have my heart. Even when we're crashing down, even if I fall apart, even when the lights go out, you will always have my heart.
Even when we're crashing down, even if I fall apart, even when the lights go out, you will always have my heart. Even when we're crashing down, even if I fall apart, even when the lights go out, you will always have my heart. You will always have my heart. You will always have my heart. Even when we're crashing down, even if I fall apart, even when the lights go out, you will always have my heart. You will always have my heart.
You will always have my heart. You will always have my heart.
Ay, nako pa. Ay, yan, baba tayo. Tayo sa... Sumuling bumabalik. So mga Uragon, dito na tayo. Sa Uragon. Ayan. Yung ginawa natin dito, yun. Pasok na naman tayo. Ayan. Uy. Labas, pasok. Dito tayo, dito tayo. Daming sakyan na. Naka-balandra. So yun mga Uragon, kita tayo sa taas yung papalitan natin, inayos na rin natin. So, nagbili na tayo ng simento. Ah, uh, tatlong simento na bili para sa papalitada. Ano, mamaya-maya pakakain. Tapos magbili tayo ng screen para uh, bistayin natin yung ano, yung buhangin, dahil di pa pala ito nabistay. Kala ko nabistay na yung buhangin. So hindi pa pala. Ito. So bibistay muna tayo. Ah, so akutin yung tigalanggar, ha. Dali lang. Oo, oh, maning-mani. Ayan ah. Tatlong simento yung pinabili natin. Apat sana yung kaso tatlo na muna para malapit lang naman yung bilihan. Dito na lang. Bili lang mabasa. Yan. Uy, lakas ah. Hmm. Oh, basta na lang.
Hindi ka maiwan yan eh, no?
Ha?
Hindi siya maiwan.
Oh, lakas ah. <laughs> Ayan, so umakyat siya mga Uragon. Dito na yung ating ano, uh, halo. Kasi dito yung sa ano niya, firewall ditong uh, fifteen centimeter. Tapos dito sa ano, kabila, may side. Yun, papalitan natin. So tinanggal natin yung nilagay nila kasi hindi na tayo naglagay niya. Nilagay niya yan dati ng mga gumawa dito na nahuli. So ayusin natin. Papalitadaan na lang natin para di tumagas na yung tubig sa loob. Tapos uh, ano natin, waterproof. Yan. Kasi doon pumapasok yung tubig ko. So bubuhusan natin yun sa waterproof natin. So dito mga Uragon.
Ano? Andiyan si Roland? Ha? Ha? Andiyan na? Ah, so yan. Umpisa na naman tayo ng pagtrabaho. <laughs> Pahirapan. Kunti-kunti lang kasi. Kunti-kunti lang. Ang dami mo naman yan. Umapak ka sa may ano no, sa may natik screw ano.
Oo, isa na
Ha? Huwag kang apak sa ano.
Ito na.
Dito mo ilagay. Ay, yung yero. Yung yero na yan, maglagay ka dito. Oh.
Ay, yung may maliit na ito.
Oh, ito. Ito, ito maliit oh. Ito maliit. Lagay mo dito. Tapos yun lang paglagay natin ng ano. Tapos ito, alisin mo to. Para oh. Yan. So let's go. Umpisa na tayo.
Let's go.
Yan. Let's go to the world. To the work, mga work. Oop, mahulog pa. Yan, mahulog pa tong gamit natin. Oh, tara.
Tumatakbo yung halo.
So, hawakan mo muna to. Oh, ano ba? Ano ba? Di ba yan? Ano ba? Ano ba? Ano ba? Ano ba?
So right mga Uragon. So mula na naman, hapon na, alas kwatro na. So ito yung pinagdala natin, tapos nagbubuhos tayo dito. Kaya binubuhusan na natin itong ano, desisyon na natin na buhusan na lang para hindi na tumulo. So kaya bubuhos na si Roldan. Kaya saka si Tarog.
Tsinelas ko eh.
Ano, madalas?
Sa tsinelas ko. Kanina pa ako tik madulas talaga.
Okay. Oo. Yan, buhusan na natin to para tapos na yung tagas dito. Yan mga Uragon, no? Binubuhusan natin yan para matapos yung tagas. Yung kasi laging tumutulo. So buhusan na natin yung pagitan ng bakod to bakod para areglado na. So yun mga Uragon, tapos na rin natin palitadahan. Ayan na si Tarog, tinatanggal na yung ano. Dito yung pinadala natin ito siding na to. Yan o. So napakahirap yung sitwasyon natin dyan. Pati yung binuhusan natin yung gilid. Ayan, tapos na. So pinapatanggal natin kay Tarog yung ano. Linggo pa naman ngayon eh. Trabaho kami kahit linggo. <laughs> Ayan. <laughs> Double P. <laughs> Abot mo na yan dito para malinis natin. Okay. Good luck.